Hoy, hoy! Sira ulo ka ba, tay? Ang ina mo.
Uy, ano yan?
Mawakan.
Basag na ito, babayaran ko lahat yan sa'yo. Wala ka tawa. Huwag ka tawa-tawa mo yan. Hindi ka ng tanga ka tao, sira ulo ka.
Ano kung saan saan? Na ano ka ba?
Tingnan mo ginagawa mo, kita mo ba?
Kaya ako sinasadya ko ba?
Hindi, sadya mo eh.
Hindi ko sinasadya, maatras ako eh.
Wala, eh wala akong pakialam. Wala akong pakialam, sadya ka, hindi. Tingnan mo ginagawa mo. Kunin mo cellphone, video mo.
Libre video mo.
Hindi mo tayo nakita?
Tingnan mo ginagawa mo eh. Kahit na hindi ka sadya, wala akong pakialam.
Sinasadya ko ba yan?
Motor ko yan.
Kaya nga, huwag niya. Sinasadya ko ba?
Okay lang, wala akong pakialam, sadya ka.
Eh, ano mo? Tingnan mo na.
Anuhin mo.
Hindi naman ako may ano.
Huwag ka ginagawa kayo ganyan.
Para.
Huwag ka gamit sabi magagalit kasi hindi ko sinasadya.
Eh, gagalit ako kasi motor ko yan. Tingnan mo ginagawa mo.
Kaya nga, wala naman akong pakano kung kaya motor mo yan eh.
Tay! Huwag ka tayo mag-ano tayo. Kasi ikaw pang may mali. Huwag ka na po mag-ano. Kasi ang lawak-lawak ko.
Tingnan mo sa ginagawa mo eh.
Umaatras ako kasi babate ko.
Eh, wala akong pakialam.
Kung puro ka wala kang pakialam.
Ikaw pa ang may ano. Huwag ka na po mag-ano kasi ikaw po may kasalanan niya.
Sige sila, tutulungan kita.
Huwag mo ano ginagawa mo ganyan.
Hindi ko ipilit yung ano. Ikaw po may mali. Ikaw po may mali.
Siya man magpabarangay kaya.
Oh, barangay tayo kasi may CCTV ako. Oh, lahat ng video meron dyan.
Kaya nga wala akong pakialam kung may CCTV ka
Tayo hawakan mo.
Kunin mo cellphone.
Para tingnan mo kung
Hindi, kunin mo cellphone. Video mo.
kasi na, inaamin ko mga kasalanan ko eh.
Wala ko alam yan, kasalanan mo o hindi. Ginagawa mo ganyan, anuhin mo. Pero ulo kayo, eh, kami kayo lang palagi kayo, ano sa amin.
Anong inaano ko sa'yo?
Basta wala ko sa'yo sabi, sira ng motor ko, babayaran mo. Yan lang.
Lalo kang ano eh.
Oh, masyado ako, masyado ako, masyado ako.
Ano mo, hindi ka tiga rito, loko ka.
Ay, taga dito ako, hindi ka taga dito rin.
Tay, huwag ka na po mag-ano tay kasi ikaw po may
Hindi ka
Ano hindi ka na,
kasalanan.
taga dito. Basta tarantado, gago ka rin.
tarantado, dito ako pinanganak.
Sira ulo ka, sira, ano mo motor ko, tapos ikaw tapang mo.
Ikaw pong may ano, huwag ka na po mag-ano. I-ano mo muna.
Video mo, video mo. Para may ano mo, tapos ano mo.
Dito mo.
Ay, ba't natumba?
Hindi, tingnan mo ginagawa niya, tapos sa pa rin galit.
Eh, naatrasan ko eh.
Hindi na taga ako dito.
Huwag ka po mag-ano kasi ikaw po may mali.
Ako taga dito ako.
Huwag ka na po sabihin na,
Dito ka pinanganak?
Opo, ikaw taga dito
huwag ka na po magganyan,
Eh,
ka na.
tay.
hindi ka rito, gago.
Gago ka rin.
Hindi po yan ano, hindi po yan ano sa rasunan mo po. Kung taga dito man po sa hindi.
Video mo, guri.
Huwag mo na po ipilit yung inaano mo.
Kaya nga, sorry na nga ako eh.
Huwag ka na po magsabi, hindi ka taga dito, hindi man po taga dito sa hindi.
Sorry, hindi meaning sa sorry, galit ka eh. Hindi ka taga dito, hindi ka taga dito, murahin mo pa ako.
<laughs> Hindi ako tiga rito.
Tigilan mo po yung ganyan rason mo.
Hindi ako tiga rito, dito ako pinanganak, gago.
Taga rito ka man kahit na hindi ka.
Oh, eh, gago ka rin. Gago ka rin.
Hindi nga wala.
Hindi kasi galit siya eh.
Anuhin niyo na po ninyo kasi ikaw may mali.
Oo.
Ginagawa siya tapos tapang niya. Video mo kuri.
Ano mo na, ano mo na lang.
Video mo lahat tapos sa kanya.
Mag-ano na kayo sa barangay.
Video mo na. Ulit na sabi ko sa iyo.
Ay, para.
Ikaw paano mo, tapos ikaw pagalit mo palagi?
Ikaw na po yung maano, huwag ka na galit ka pa po.
Hindi ako nagagalit, kaya lang yung salita mo eh.
Ano, okay? Sa iyo ito na e-bike mo, basagin ko okay lang?
Alright?
Okay lang sa e-bike mo, ginagawa ko ganyan.
Siyempre, mag-aano ako sa'yo, pero hindi ako nag-aano.
Kaya nga, okay lang sa iyo. Wag ka sigaw.
Humingi ako ng pasensya, ikaw agad ang ano.
Mag-usap na lang kayo sa ano, para hindi kayo mainis ang Diyos.
Hindi kasi ang galit na galit siya eh. Siya lang ginagawa, tapos siya pa rin galit.
Oh.
Tayo mo na.
Para naman ano?
Baka gusto mo po mag-ano pagtayo.
Tulong.
Uy! Baka gusto mo po.
Wait lang, tanggalin mo to. Tanggalin mo to.